Good evening, guys, mga kalalab. Sus, Ginoo, tanawa ko. Tanawa ko, mga kalalabs, mga guys, mura ko sa Lola Osyang, dako kay agtang. Ako taw, ang ulan. Ang ulan, karon pa ning ulan ni balik ang ulan. Sus, maayo ni ulan ba tagagmay kay bugnaw ba ang panahon, dili kay sobrang init. Niya pa ko matulog. Mga iabot sa akong anak ba, iabot sa akong anak. Maghisgot-hisgot ko aning mga vlog-vlog ba. Ako, ako man ang pinakagamay nga creator. Vlog, no? Maulaw biya kay mag-vlog. Ulaw kay ko mag-vlog pero gwantal na ako akong kaulaw. Kay malingaw man ko. May na lang malingi tang mita. Man, may lang makatabang sa kalisod, di ba? Makatabang yun sa kalisod ng mga mag-vlog-vlog. Una, vlog, vlog yun ko, bahalag ulaw. Tama karon nag-vlog ko. Wala ko dyan mo, wala ko pulbos. Tiya gid akong naong. Ay. Sige lang. Basta may laglawas kanunay. Ang importante, puti og kasing-kasing. Mahadlokon sa Ginoo. Ako, dak, ako ma-accept jud ko. Makasala ko. Ako gimarites ko. Bisan gimarites ko sa mga tao, wala ko man lang. Makasala man gyud ang tao, wa may perpekto. Ang perpekto ang Ginoo ra gyud. Makasala ko pero unsa man nga sala, gamay ra man tingali akong sala. Mangayo pasaylo sa Ginoo, mintras gamay pa og sala ang tao, mangayo pasaylo sa Ginoo. Ganahan ko galanto sa ako ang agtang. Kabalo ang Ginoo sa akong kasing-kasing. Ako, ingon, ako mo-accept jud ko. Daghan kay kog utang. So unsa ka ako, daghan bisag daghan kog utang. About sa utang ha. Bisag daghan kog utang, nag-isip jud ko mobayad. So unsa kadugay sa utang, bayaran gyud na nako kung naa ko ikabayad. Pero kung naglisod ko, labi na wa pa ko'y trabaho, na akong anak ra trabaho niya, ang iyang nanarbaho ba siya para sa iyang mga igsuon, kay nagpa-eskwela sa siya mga igsuon tulong gagmay. Ani ako, sideline lang ko. At least ako, mubayad og utang bisan sa kadugay sa utang. Ang tao nga naay naay ikabayad, mudatan jud. Ayaw lang ninyo, ayaw la, dili lang ta mo mo kuan bitaw sa tao na imo siyang i-down nga di kabayad sa utang, dili uy, di ba pareha ang panahon. Karon weather weather bi ang panahon, karon lisod pa ko. O, malay mo, kalit na ko daghan kog blessing, tagaan ko sa Ginoo. Kalit lang sipa ba? Sipa bitaw sa blessing. Kaluyan sa mahal nga Birhen. O, malay mo sa ako marites ko ngayon ani lang ko, okay, ako mo ko. Ko mangandoy madato. Nangandoy ko kung pangarap sa kinabuhi, ako mga anak makahuman og eskwela, Ang lima, nakahuman na akong panganay, kaduha nakahuman na pod. Ang tulo na po kagagmay, si Ibib, si Princess, si Hanjin. Mao na among patiwas og eskwela niya. Duha akong college karon, isa ka grade ten. Ingon ko, maningkamot lang mo eskwela, nak. Bahalag pobre ta. Basta pobre man ko, pobre man ko nga inyong inahan, pobre ko inyong amahan. Kaya ang among ibilin sa inyo, kana ra yung grado. Kanang titulo mailog pa, pero kanang grado, kanang imong grado, mahuman ang atong anak, uh, mahuman ang anak sa iyang gusto nga kurso, di gina mailog, ilaha gina, forever gina nila na ilang grado, mao na ilang gitawag nga degree na nila. Ang ako, wa mo ko katiwas. Dapat akong anak makahuman. Di ko gusto jud nga mapareha na mo ako among anak nga wa kahuman, mga ginikanan. Na dili ko eh, bahalag pobre, bahalag pobre ko basta makahuman sa eskwela, maay lawas, makakaon sa katulog adlaw, ug naay kwarta, makadata sa utang. Dako man gani akong agtang sa akong karahag utang. Pero wa jud ko ni ni, ni deny nga wa ko'y utang, nga di pud ko moingon nga di mo bayad, mobayad jud ko. Sa pagkaron wala pa ko ibayad kay galisod pa ko. Pero happy gyapon. Wala karong panahon na hirap ang ako karong panahon na hirap jud ko, naglisod pa ko ron. Malay maluoy ang Ginoo. Nga mubus, mubusilak ang blessing nako, musaka na. Magampo lang sa Ginoo. Sa imong kasing-kasing, permi lang kay sa Ginoo, di lang ka ingon para sa uban bisan naglisod magpakanaa. Kung naay kwarta, makakaon og sakto. Kung wala, oh, ano ba dyan kung ginamos ginamos lang, lami magyapon na. Ah, kamote, tapos ginamos, lami kay na. Kamote tab, tapos suka, lami gyapon na. Diba? Importante, happy. Happy ang pamilya, happy ako mga anak, maka-eskwela sila, makatapos eskwela, may pagpanarbaho sa akong anak panganay. Nga, mauli anak ko wala ka si G B C ang thyroid, akong apo, nalay gatas, tao, naningkamot ang inahan. Nan sa akong apo pagtrabaho para makapalit og gatas. Dako jud ako agtang, tinuod jud lang gingon dako ko agtang. Pero kani karon dako agtang, mag-bright daw ni.
Hello sa all-in-one. It's time to try Maggi Magic Sarap.
Pag pasalamat jud nga wa ko kahuman. Kay kung nakahuman pa karon, kining agtang nako attorney na unta ni ron.
You know your scalp can get up to five times more dandruff? Get triple anti-dandruff power.
Attorney. <laughs> Tao lingaw-lingaw lang ta ba.
Supercharged with Clear.
Mga mga kalalabs, mga friend ko, mga vlogger.
Amazing development starts with you and proven nutrition of NanKid OptiPro, the only one with nutrients proven by over twenty clinical trials to help increase antibody response up to two hundred percent for proven immunity and growth.
Tudloi ko ninyo unsaon pag ano, tudloi ko ninyo mga vlogger unsaon pag kana bitawng nasa YouTube na
Choose Proven Nutrition from NanKid.
Pag mag-create na na, na yung mga komedyante, unsaon man na kana bitaw sige na na nalimot jud ko, nasa akong utok, di jud ko na, na, di ko kabalo. Kana bitang pwede nimo siya i-duet, pwede pwede nga naay katawanan imong imo siyang masundog mo sana. Kana bitang cut cut ano unsa gali na tawag ana, mga vlogger? Pero iko tudlo iko ninyo bi, kay bag-o pa ko nag-vlog, bag-o pa ko nag-create. So sayor gani ko sa reels para malingaw ko, para makita ko ni Mita. Mga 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 guys, mga kalalab, mga vlogger, i-subscribe ko ninyo sa akong channel sa channel YouTube, Clarisse Sumadero. Salamat jud ko ninyo kay kung inyo kong i-subscribe, makatabang mo sa kuha, ba? Blessing na kamo ba akong blessing. <laughs> Good evening. Salamat kay sa inyong pagpanood sa akong video ha. Ambot wa man mo kalimao ni sa to akong video, akong istorya oy. Ako ra may ako ra man tay sigyaw-yaw dire. <laughs> Good, good night sa inyo ha.